9 na mga kahangahangang benepisyo sa kalusugan ng repolyo. Sa kabila ng kahangahangang nutrient na nilalaman nito, ang repolyo ay madalas na hindi pinapansin. Bagamat ito ay maaring mukhang katulad ng lettuce, ito ay talagang kabilang sa Brassica genus ng mga gulay, na kinabibilangan ng broccoli, cauliflower at kale. Ito ay may iba't ibang hugis at kulay, kabilang ang pula, lila, puti at berde, at ang mga dahon nito ay maaaring kulubot o makinis. Ang gulay na ito ay itinanim sa buong mundo sa loob ng libu-libong taon at makikita sa iba't ibang pagkain, kabilang ang sauerkraut, kimchi at coleslaw. Bilang karagdagan, ang repolyo ay puno ng mga bitamina at mineral. Ang artikulong ito ay nagbubunyag ng 9 na nakakagulat na benepisyo sa kalusugan ng repolyo, lahat ay sinusuportahan ng agham. Isa, ang repolyo ay puno ng mga sustansya. Kahit na ang repolyo ay napakababa sa calories, mayroon itong kahangahangang nutrient profile. Bilang karagdagan, ang repolyo ay mataas sa hibla at naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant, kabilang ang polyphenols at sulfur compounds. Dalawa, pinoprotektahan ng mga antioxidant ang katawan mula sa pinsalang dulot ng mga free radical. Ang mga libreng radical ay mga molekula na may kakaibang bilang ng mga elektron, na ginagawa itong hindi matatag. Kapag ang kanilang mga antas ay masyadong mataas, maaari nilang masira ang iyong mga selula. Sa katunayan, ang iyong katawan ay umaasa sa nagpapasiklab na tugon upang maprotektahan laban sa impeksyon o mapabilis ang paggaling. Ang ganitong uri ng matinding pamamaga ay isang normal na tugon sa isang pinsala o impeksyon. Ang mga cruciferous na gulay tulad ng repolyo ay naglalaman ng maraming iba't ibang mga antioxidant na ipinakita upang mabawasan ang talamak na pamamaga. Sa katunayan, ipinakita ng pananaliksik na ang pagkain ng mas maraming cruciferous na gulay ay binabawasan ang ilang mga marker ng dugo ng pamamaga. Ang isang pag-aaral kasama ang higit sa 1,000 Chinese na kababaihan ay nagpakita na ang mga kumain ng pinakamataas na halaga ng cruciferous vegetables ay may mas mababang antas ng pamamaga, kumpara sa mga kumain ng pinakamababang halaga. Ang sulforaphane, kaempferol at iba pang mga antioxidant na matatagpuan sa kahangahangang grupo ng mga halaman na ito ay malamang na responsable para sa kanilang anti-inflammatory effect. Ang repolyo ay naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant na maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga. Tatlo, ang repolyo ay puno ng bitamina C. Ang bitamina C, na kilala rin bilang ascorbic acid, ay isang bitamina na natutunaw sa tubig na nagsisilbi sa maraming mahahalagang tungkulin sa katawan. Halimbawa, kailangan itong gumawa ng collagen, ang pinakamaraming protina sa katawan. Ang collagen ay nagbibigay ng istruktura at kakayahang umangkop sa balat at ito ay kritikal para sa wastong paggana ng mga buto. Gumagana ang bitamina C upang protektahan ang katawan mula sa pinsalang dulot ng mga libreng radikal, na nauugnay sa maraming malalang sakit, kabilang ang kanser. Iminumungkahi ng ebidensya na ang dieta na mataas sa mga pagkaing mayaman sa bitamina C ay nauugnay sa isang mas mababang panganib ng ilang mga kanser.
Sa katunayan, natuklasan ng isang kamakailang pagsusuri ng 21 na pag-aaral na ang panganib ng kanser sa baga ay bumaba ng 7% para sa bawat araw-araw na 100 mg na pagtaas sa paggamit ng bitamina C. Gayunpaman, limitado ang pag-aaral na ito dahil hindi nito matukoy kung ang pagbaba ng panganib ng kanser sa baga ay sanhi ng bitamina C o iba pang mga compound na matatagpuan sa mga prutas at gulay. Bagamat maraming mga pag-aaral sa obserbasyonal ang nakahanap ng isang link sa pagitan ng mas mataas na paggamit ng bitamina C at isang pinababang panganib ng ilang mga kanser, ang mga resulta mula sa mga kinokontrol na pag-aaral ay nananatiling hindi pare-pareho. Kahit na higit pang pananaliksik ang kailangan upang matukoy ang papel ng bitamina na ito sa pag-iwas sa kanser, tiyak na ang bitamina C ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa maraming mahahalagang tungkulin sa katawan. Habang ang parehong berde at pulang repolyo ay mahusay na pinagmumula ng makapangyarihang antioxidant na ito, ang pulang repolyo ay naglalaman ng humigit kumulang 30% na higit pa, nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestion. Kung nais mong mapabuti ang iyong kalusugan sa pagtunaw, ang repolyo na mayaman sa hibla ay ang paraan. Ang malutong na gulay na ito ay puno ng gut-friendly and soluble fiber, isang uri ng carbohydrate na hindi masisira sa bituka. Ang hindi matutunaw na hibla ay nakakatulong na panatilihing malusog ang digestive system sa pamamagitan ng pagdaragdag ng maramihan sa dumi at pagtataguyod ng regular na pagdumi. Ang mga bakterya na ito ay gumaganap ng mahahalagang function tulad ng pagprotekta sa immune system at paggawa ng mga kritikal na nutrients tulad ng bitamina K2 at B12. Ang pagkain ng mas maraming repolyo ay isang mahusay na paraan upang mapanatiling malusog at masaya ang iyong digestive system. 5. Maaaring tumulong na panatilihing malusog ang iyong puso. Ang pulang repolyo ay naglalaman ng mga makapangyarihang compound na tinatawag na anthocyanin. Binibigyan nila ang masarap na gulay na ito ng makulay na lilang kulay. Ang mga anthocyanin ay mga pigment ng halaman na kabilang sa pamilya ng flavonoid. Maraming mga pag-aaral ang nakakita ng kaugnayan sa pagitan ng pagkain ng mga pagkaing mayaman sa pigment na ito at isang pinababang panganib ng sakit sa puso. Sa isang pag-aaral kabilang ang 93,600 kababaihan, natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga may mas mataas na paggamit ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanin ay may mas mababang panganib ng atake sa puso. Ang isa pang pagsusuri ng 13 obserbasyonal na pag-aaral na kinabibilangan ng 344,488 katao ay may katulad na mga natuklasan. Napag-alaman na ang pagtaas ng paggamit ng flavonoid ng 10 mg bawat araw ay nauugnay sa isang 5% na mas mababang panganib ng sakit sa puso. Ang pagtaas ng iyong paggamit ng mga dietary anthocyanin ay ipinakita rin upang mabawasan ang presyon ng dugo at ang panganib ng coronary artery disease. Ang pamamaga ay kilala na may malaking papel sa pag-unlad ng sakit sa puso, at ang proteksyon na epekto ng anthocyanin laban dito ay malamang dahil sa kanilang mga katangiang anti-namumula.
Ang repolyo ay naglalaman ng higit sa 36 na iba't ibang uri ng makapangyarihang anthocyanin, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa kalusugan ng puso. 6. Maaaring magbaba ng presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay nakakaapekto sa higit sa 1 bilyong tao sa buong mundo at ito ay isang pangunahing kadahilanan ng panganib para sa sakit sa puso at stroke. Madalas pinapayuhan ng mga doktor ang mga pasyenteng may mataas na presyon ng dugo na bawasan ang kanilang paggamit ng asin. Gayunpaman, ang mga kamakailang ebidensya ay nagpapahiwatig na ang pagtaas ng iyong dietary potassium ay kasinghalaga ng pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang potasa ay isang mahalagang mineral at electrolyte na kailangan ng katawan para gumana ng maayos. Ang isa sa mga pangunahing trabaho nito ay ang tumulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pag-counteract sa mga epekto ng sodium sa katawan. Ang potasa ay tumutulong sa paglabas ng labis na sodium sa pamamagitan ng ihi, pinapapahinga din nito ang mga pader ng daluyan ng dugo, na nagpapababa ng presyon ng dugo. Bagamat pareho ang sodium at potassium ay mahalaga para sa kalusugan, ang mga modernong dieta ay malamang na masyadong mataas sa sodium at masyadong mababa sa potassium. Ang pulang repolyo ay isang mahusay na mapagkukunan ng potasa, na naghahatid ng 12% ng RDI sa isang dalawang tasa, 178 gramo, na paghahatid. Ang pagkain ng mas maraming potassium-rich na repolyo ay isang masarap na paraan upang mapababa ang mataas na presyon ng dugo at maaaring makatulong na panatilihin ito sa loob ng isang malusog na hanay. 7. Makakatulong sa pagbaba ng mga antas ng kolesterol. Ang cholesterol ay isang waxy, tulad ng taba na sangkap na matatagpuan sa bawat cell sa iyong katawan. Iniisip ng ilang tao na lahat ng cholesterol ay masama, ngunit ito ay mahalaga para sa wastong paggana ng katawan. 9. Napakadaling idagdag sa iyong dieta bilang karagdagan sa pagiging sobrang malusog. Ang repolyo ay masarap. Sa kabila ng kahanga-hangang nutrient na nilalaman nito, ang repolyo ay madalas na hindi pinapansin. Bagamat ito ay maaring mukhang katulad ng lettuce, ito ay talagang kabilang sa Brassica genus ng mga gulay, na kinabibilangan ng broccoli, cauliflower at kale. Ito ay may iba't ibang hugis at kulay, kabilang ang pula, lila, puti at berde, at ang mga dahon nito ay maaaring kulubot o makinis. Ang gulay na ito ay itinanim sa buong mundo sa loob ng libu-libong taon at makikita sa iba't ibang pagkain, kabilang ang sauerkraut, kimchi at coleslaw. Bilang karagdagan, ang repolyo ay puno ng mga bitamina at mineral. Ang artikulong ito ay nagbubunyag ng 9 na nakakagulat na benepisyo sa kalusugan ng repolyo, lahat ay sinusuportahan ng agham. Isa, ang repolyo ay puno ng mga sustansya.
Kahit na ang repolyo ay napakababa sa calories, mayroon itong kahanga-hangang nutrient profile. Bilang karagdagan, ang repolyo ay mataas sa hibla at naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant, kabilang ang polyphenols at sulfur compounds. 2. Pinoprotektahan ng mga antioxidant ang katawan mula sa pinsalang dulot ng mga free radical. Ang mga libreng radical ay mga molekula na may kakaibang bilang ng mga elektron, na ginagawa itong hindi matatag. Kapag ang kanilang mga antas ay masyadong mataas, maaari nilang masira ang iyong mga selula. Sa katunayan, ang iyong katawan ay umaasa sa nagpapasiklab na tugon upang maprotektahan laban sa impeksyon o mapabilis ang paggaling. Ang ganitong uri ng matinding pamamaga ay isang normal na tugon sa isang pinsala o impeksyon. Ang mga cruciferous na gulay tulad ng repolyo ay naglalaman ng maraming iba't ibang mga antioxidant na ipinakita upang mabawasan ang talamak na pamamaga. Sa katunayan, ipinakita ng pananaliksik na ang pagkain ng mas maraming cruciferous na gulay ay binabawasan ang ilang mga marker ng dugo ng pamamaga. Ang isang pag-aaral kasama ang higit sa 1,000 Chinese na kababaihan ay nagpakita na ang mga kumain ng pinakamataas na halaga ng cruciferous vegetables ay may mas mababang antas ng pamamaga, kumpara sa mga kumain ng pinakamababang halaga. Ang sulforaphane, kaempferol at iba pang mga antioxidant na matatagpuan sa kahanga-hangang grupo ng mga halaman na ito ay malamang na responsable para sa kanilang anti-inflammatory effect. Ang repolyo ay naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant na maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga. 3. Ang repolyo ay puno ng bitamina C. Ang bitamina C, na kilala rin bilang ascorbic acid, ay isang bitamina na natutunaw sa tubig na nagsisilbi sa maraming mahahalagang tungkulin sa katawan. Halimbawa, kailangan itong gumawa ng collagen, ang pinakamaraming protina sa katawan. Ang collagen ay nagbibigay ng istruktura at kakayahang umangkop sa balat at ito ay kritikal para sa wastong paggana ng mga buto.
Bukod pa rito, tinutulungan ng bitamina C ang katawan na sumipsip ng non-heme iron, ang uri ng iron na matatagpuan sa mga pagkaing halaman. Higit pa rito, ito ay isang malakas na antioxidant. Sa katunayan, ito ay malawak na sinaliksik para sa mga potensyal na katangian ng paglaban sa kanser.
Gumagana ang bitamina C upang protektahan ang katawan mula sa pinsalang dulot ng mga libreng radikal, na nauugnay sa maraming malalang sakit, kabilang ang kanser. Iminumungkahi ng ebidensya na ang dieta na mataas sa mga pagkaing mayaman sa bitamina C ay nauugnay sa isang mas mababang panganib ng ilang mga kanser. Sa katunayan, natuklasan ng isang kamakailang pagsusuri ng 21 na pag-aaral na ang panganib ng kanser sa baga ay bumaba ng 7% para sa bawat araw-araw na 100 mg na pagtaas sa paggamit ng bitamina C. Gayunpaman, limitado ang pag-aaral na ito dahil hindi nito matukoy kung ang pagbaba ng panganib ng kanser sa baga ay sanhi ng bitamina C o iba pang mga compound na matatagpuan sa mga prutas at gulay. Bagamat maraming mga pag-aaral sa obserbasyonal ang nakahanap ng isang link sa pagitan ng mas mataas na paggamit ng bitamina C at isang pinababang panganib ng ilang mga kanser, ang mga resulta mula sa mga kinokontrol na pag-aaral ay nananatiling hindi pare-pareho.
Kahit na higit pang pananaliksik ang kailangan upang matukoy ang papel ng bitamina na ito sa pag-iwas sa kanser, tiyak na ang bitamina C ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa maraming mahahalagang tungkulin sa katawan. Habang ang parehong berde at pulang repolyo ay mahusay na pinagmumula ng makapangyarihang antioxidant na ito, ang pulang repolyo ay naglalaman ng humigit kumulang 30% na higit pa, nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestion. Kung nais mong mapabuti ang iyong kalusugan sa pagtunaw, ang repolyo na mayaman sa hibla ay ang paraan. Ang malutong na gulay na ito ay puno ng gut-friendly and soluble fiber, isang uri ng carbohydrate na hindi masisira sa bituka. Ang hindi matutunaw na hibla ay nakakatulong na panatilihing malusog ang digestive system sa pamamagitan ng pagdaragdag ng maramihan sa dumi at pagtataguyod ng regular na pagdumi. Ang mga bakterya na ito ay gumaganap ng mahahalagang function tulad ng pagprotekta sa immune system at paggawa ng mga kritikal na nutrients tulad ng bitamina K2 at B12. Ang pagkain ng mas maraming repolyo ay isang mahusay na paraan upang mapanatiling malusog at masaya ang iyong digestive system. 5. Maaaring tumulong na panatilihing malusog ang iyong puso. Ang pulang repolyo ay naglalaman ng mga makapangyarihang compound na tinatawag na anthocyanin. Binibigyan nila ang masarap na gulay na ito ng makulay na lilang kulay. Ang mga anthocyanin ay mga pigment ng halaman na kabilang sa pamilya ng flavonoid. Maraming mga pag-aaral ang nakakita ng kaugnayan sa pagitan ng pagkain ng mga pagkaing mayaman sa pigment na ito at isang pinababang panganib ng sakit sa puso. Sa isang pag-aaral kabilang ang 93,600 kababaihan, natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga may mas mataas na paggamit ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanin ay may mas mababang panganib ng atake sa puso. Ang isa pang pagsusuri ng 13 obserbasyonal na pag-aaral na kinabibilangan ng 344,488 katao ay may katulad na mga natuklasan. Napag-alaman na ang pagtaas ng paggamit ng flavonoid ng 10 mg bawat araw ay nauugnay sa isang 5% na mas mababang panganib ng sakit sa puso. Ang pagtaas ng iyong paggamit ng mga dietary anthocyanin ay ipinakita rin upang mabawasan ang presyon ng dugo at ang panganib ng coronary artery disease. Ang pamamaga ay kilala na may malaking papel sa pag-unlad ng sakit sa puso, at ang proteksyon na epekto ng anthocyanin laban dito ay malamang dahil sa kanilang mga katangiang anti-namumula. Ang repolyo ay naglalaman ng higit sa 36 na iba't ibang uri ng makapangyarihang anthocyanin, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa kalusugan ng puso. 6. Maaaring magbaba ng presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay nakakaapekto sa higit sa 1 bilyong tao sa buong mundo at ito ay isang pangunahing kadahilanan ng panganib para sa sakit sa puso at stroke. Madalas pinapayuhan ng mga doktor ang mga pasyenteng may mataas na presyon ng dugo na bawasan ang kanilang paggamit ng asin. Gayunpaman, ang mga kamakailang ebidensya ay nagpapahiwatig na ang pagtaas ng iyong dietary potassium ay kasing halaga ng pagpapababa ng presyon ng dugo.
Ang potasa ay isang mahalagang mineral at electrolyte na kailangan ng katawan para gumana ng maayos. Ang isa sa mga pangunahing trabaho nito ay ang tumulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pag-counteract sa mga epekto ng sodium sa katawan. Ang potasa ay tumutulong sa paglabas ng labis na sodium sa pamamagitan ng ihi, pinapapahinga din nito ang mga pader ng daluyan ng dugo, na nagpapababa ng presyon ng dugo. Bagamat pareho ang sodium at potassium ay mahalaga para sa kalusugan, ang mga modernong dieta ay malamang na masyadong mataas sa sodium at masyadong mababa sa potassium. Ang pulang repolyo ay isang mahusay na mapagkukunan ng potasa, na naghahatid ng 12% ng RDI sa isang dalawang tasa, 178 gramo, na paghahatid. Ang pagkain ng mas maraming potassium-rich na repolyo ay isang masarap na paraan upang mapababa ang mataas na presyon ng dugo at maaaring makatulong na panatilihin ito sa loob ng isang malusog na hanay. Tumutulong ang potassium na panatilihin ang presyon ng dugo sa loob ng isang malusog na hanay. Ang pagtaas ng iyong paggamit ng mga pagkaing mayaman sa potasa tulad ng repolyo ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng mga antas ng mataas na presyon ng dugo. Na presyon ng dugo. 7. Makakatulong sa pagbaba ng mga antas ng kolesterol. Ang cholesterol ay isang waxy, tulad ng taba na sangkap na matatagpuan sa bawat cell sa iyong katawan. Iniisip ng ilang tao na lahat ng cholesterol ay masama, ngunit ito ay mahalaga para sa wastong paggana ng katawan. Ang mga kritikal na proseso ay nakasalalay sa cholesterol, tulad ng tamang panunaw at ang synthesis ng mga hormone at bitamina D. Gayunpaman, ang mga taong may mataas na cholesterol ay may posibilidad din na magkaroon ng mas mataas na panganib ng sakit sa puso, lalo na kapag sila ay may mataas na antas ng masamang LDL cholesterol.
Ang repolyo ay naglalaman ng dalawang sangkap na ipinakitang nagpapababa ng hindi malusog na antas ng LDL cholesterol. Ang natutunaw na hibla ay ipinakita upang makatulong na mapababa ang mga antas ng masamang kolesterol sa pamamagitan ng pagbubuklod sa cholesterol sa bituka at pag-iwas sa pagsipsip nito sa dugo.
Ang isang malaking pagsusuri sa 67 na pag-aaral ay nagpakita na kapag ang mga tao ay kumain ng 2 hanggang 10 gramo ng natutunaw na hibla bawat araw, nakaranas sila ng maliit, ngunit makabuluhang, pagbaba sa mga antas ng LDL cholesterol na humigit kumulang 2.2 na miligramo bawat deciliter. Ang repolyo ay isang magandang mapagkukunan ng natutunaw na hibla. Sa katunayan, humigit kumulang 40% ng fiber na matatagpuan sa repolyo ay natutunaw mga sterol ng halaman. Ang repolyo ay naglalaman ng mga sangkap na tinatawag na phytosterols. Ang mga ito ay mga compound ng halaman na structurally katulad ng cholesterol, at binabawasan nila ang cholesterol sa pamamagitan ng pagharang sa pagsipsip ng cholesterol sa digestive tract. Ang pagtaas ng paggamit ng phytosterol ng 1 gramo bawat araw ay natagpuan upang mabawasan ang mga konsentrasyon ng kolesterol ng hanggang 5% 8. Ang repolyo ay isang mahusay na pinagmumulan ng bitamina K.
Ang vitamin K ay isang koleksyon ng mga bitamina na natutunaw sa taba na gumaganap ng maraming mahalagang papel sa katawan. Ang mga bitamina na ito ay nahahati sa dalawang pangunahing grupo, bitamina K1, phylloquinone, pangunahing matatagpuan sa mga pinagmumulan ng halaman. Bitamina K2, menaquinone, matatagpuan sa mga mapagkukunan ng hayop at ilang mga fermented na pagkain, ginagawa rin ito ng bakterya sa malaking bituka. Ang repolyo ay isang mahusay na pinagmumulan ng bitamina K1, na naghahatid ng 85% ng inirerekomendang pang-araw-araw na halaga sa isang tasa, 89 na gramo. Ang bitamina K1 ay isang pangunahing nutrient na gumaganap ng maraming mahalagang papel sa katawan. Ang isa sa mga pangunahing tungkulin nito ay upang kumilos bilang isang cofactor para sa mga enzyme na responsable para sa pamumuo ng dugo. Kung walang bitamina K, ang dugo ay mawawala ng kakayahang mamuo ng maayos, na nagdaragdag ng panganib ng labis na pagdurugo. Siyam, napakadaling idagdag sa iyong dieta bilang karagdagan sa pagiging sobrang malusog. Ang repolyo ay masarap.
Maaari itong kainin ng hilaw o lutuin at idagdag sa iba't ibang uri ng pagkain tulad ng mga salad, sopas, nilaga at slaw. Ang versatile veggie na ito ay maaari pang i-ferment at gawing sauerkraut. Bilang karagdagan sa pagiging madaling ibagay sa maraming mga recipe, ang repolyo ay lubos na abot kayang. Hindi mahalaga kung paano ka maghanda ng repolyo, ang pagdaragdag ng cruciferous vegetable na ito sa iyong plato ay isang masarap na paraan upang makinabang ang iyong kalusugan. Kaya naman ugaliin natin ang pagkain ng repolyo hanggang dito na lang, salamat sa panonood.